Kahit bigyan mo pa ako ng increase sa sweldo ko, vacation leave at car plan, hindi na po ako babalik.
Joanna, please. I'm sorry. Patawarin mo ako.
Well, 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 that's really something, huh? Imagine, Diyos Diyosan, natutong humingi ng tawad.
Oh, ito yung number mo, oh. Hintayin mo lang tawagin yung pangalan mo, ha? Next. Ito yung number mo. Hintayin mo lang tawagin yung pangalan mo. Diretso ka na lang dun sa pintong yun. Next. Ah, ito po, oh. Ito number mo. Hintayin mo yung pangalan mo, ha? Tatawagin yun. Pasok ka doon sa pintong yun. Next. Number mo. Pasok ka doon sa pintong yun. Next.
Pwede ba tayo mag-usap sandali? Pwede ba bumalik ka na sa trabaho mo sa opisina? Please?
Kahit bigyan mo pa ako ng increase sa sweldo ko, vacation leave at car plan, hindi na po ako babalik.
Joanna, please. I'm sorry. Patawarin mo ako.
Well, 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 that's really something, huh? Imagine, Diyos Diyosan, natutong humingi ng tawad.
Ano bang gusto mo pang gawin ko para mapatawad mo lang ako?
Una, ayusin mo muna yung pamilya mo. Mababait sila, mahal ka nila. Ano pang gusto mo? Pangalawa, pabayaan mo na si Jimboy na maging gym girl. Pangatlo, unati mo nga yung noo mo, parating nakakunot eh. At last, ipromote mo ko.
Vice President ka na, di ba? Kapag pinromote pa kita, eh posisyon ko na yun.
Ay, oo nga no. O sige, wag na lang yung huli.
Pwede ba? Ihatid na kita.
Wag na.
Joanna, please. Ako na.
Ay, hindi. Ako na!
Ako na. Ako na.
Ako na!
Ako na.
Ako na!
Oh, sorry.
Aray ko.
Sorry, sorry. Oh.
Ay, sorry din.
Okay lang.
Uy, nasaktan ka ba?
Ikaw? Hindi.
Parang nasaktan ka yata eh.
Okay lang ikaw.
Medyo.
Ihatid na kita.
Ha?
Okay?
Di ba nakakahiya?
Okay lang.
Thank you. Magandang araw po.
Oh, napasyal kayo. Kamusta?
Kumusta daw?
Mabuti ho. Kayo po, Chong. Kamusta kayo?
Mabuti naman sa awa ng Diyos. Akyat na kayo.
Nay, ako na ho mismo ang nagdaan ng allowance nyo.
Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na ako kailangan bigyan eh. Itago mo na lang yung pera mo.
Ay, sa inyo po ito. Para sa inyo yan.
Kuya, ba't ka nandito? Eh wala pa naman akong trouble ah.
Anong sasabihin ko?
Eh, ano sa tingin mo dapat? Hmm?
Wala. Napadalaw lang.
Ay, magkakare-kare ako. Dito na kayo kumain, ha?
Wag na ho. Sige po. Paborito ko yun eh.
Ngayon ko lang yata nakitang masarap kumain ng anak ko, ah.
Eh kasi ngayon lang naman natin nakitang kumain dito si Kuya.
Huwag po kayong mag-alala. Dadalasan namin pagpunta dito, lalo na kung ganyan pagkain. <laughs> Excuse him!
Sige, go ahead. Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Hindi, ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Ikaw na nga.
Ako na. Alam kong paborito mo to.
Thank you. Ah! Ah!
Okay ba?
Okay na okay.
Nino, hello!
Hi, Pards!
Nino, pare! Taguan mo yata kami.
Oo nga, long time no see.
Oh, pwede ko ba kayong pagtaguan? Basta na. Medyo busy lang eh.
Oh.
Oh.
Mukhang bagong katulong mo ah. Ano nangyari kay Jimboy?
Oo nga.
Ha? Siya yung kapatid ni Jimboy. Si Jim Girl.
Okay.
Ano? Okay na.
Okay, let's go! Let's get started! Pare!
Sige, sige.
Okay lang ha?
Sige,
Okay.
Okay!
Oh.
Huwag kang matakot, narito lang kami.
Joanna, mga bata, ikaw nang bahala ah.
Nay, huwag niyo na po kami intindihin. Akong bahala.
Natatakot ako, Jose.
Eh, natatakot eh. Pampito na yan, matatakot ka pa.
Tay!
Jose, Jose,
Huwag kang mag-alala, akong bahala. Sige.
Jose!
Kailangan cesarean. Na-stress ang baby.
Kaya mo yan.
Sandali.
Huwag mag-alala, narito lang kami.
Bye, Nay.
Joanna, kailangan kita dito sa kondo.
Ha? Hindi pwede kasi nanganganak yung nanay ko eh.
Sandaling-sandali lang. Please.
Okay, basta sandali lang ha.
O sige, bilisan mo ah. Okay, bye.
Bye.
Swerte.
Ay.
Alis na ako.
Ha? Sandali na lang, matatapos na to.
Iihi muna ako.
Okay.
Excuse me, guys. Babalik na ako, ha?
Lahat to? Jim Girl.
Sir.
Si Joanna.
Umalis na po.
Nino, pag natalo kita dito, after 3 days, palalayasin kita sa bahay mo.
Baka ikaw ang lumipat ng bahay.
I win.
Oh, ganda.
<laughs>
Hi. Hello. Kayo, ha? Na-promote na naman ba ako ulit? Sabihin mo na.
Hindi ko kaya. Ikaw nang kumausap.
Hi! Nanalo ka?
Hindi. Bakit ka umalis kagabi?
Di ba sumenyas ako sa'yo?
Ang hirap sa'yo. Mahina ang pick-up mo eh.
Eh, ikaw nga itong mahina ang pick-up eh. Sinabi ko sa'yo na manganganak ang nanay ko at nag-aagaw buhay.
Isa kang hirudo medicinalis.
Masakit yun, ha? Alam ko masakit ang sinasabi mo dahil ayaw mong maintindihan ko.
Ang ibig sabihin nun, leech. Sa Tagalog, linta. Kakapit at sisipsip kapag kami mapapakinabangan.
Ako pa ang linta. Eh, ikaw nga para kang tuko kung makakapit sa akin.
Akala ko swerte ka eh. Malas pala.
Ano ba ako? Di ba empleyado mo? Ang sweldo ko, pinaghihirapan ko. Kailangan mo pa ako para meron kang masisi ibang tao sa mga kapalpakan mo. Akala ko, tumitibok ang puso mo para sa akin. Akala ko mahal mo ko. Yung pala, bulsa mo lang ang tumitibok. Mukha kang pera. Mukha kang pera!
Oh, bakit nakakalat pa itong mga to dito? Ipa-scrap mo na yan. Eyesore!
Sir, nag-short circuit ang mga kuryente. Pati mga makina nadamay.
Eh, yung insurance natin.
Hindi na kayang i-cover yung expenses natin. Pati yung mga investors natin nag-back out na kaya wala tayong pondo.
Eh, anong gagawin natin?
Sir, nakikita ko lang. Mag-file na tayo ng bankruptcy.
Wala na bang ibang paraan?
Kayo po, may naiisip pa kayo?
Sir, baka naman binibiro lang kayo ng mga kaibigan nyo. Baka joke lang to.
Kilala ko sila. Ito matagal na nilang gusto mangyari sa akin.
Sir naman, isa yata itong panaginip.
Hindi. Totoo ito. At ang masakit pa, hindi na kita kayang sweldohan. Kaya pwede ka na maghanap ng ibang amo.
Sir, hindi ho. Hindi ho. Sa inyo pa rin ho ako, sir. Hindi naman ho pera ang lahat, sir. Sige na ho, sir, para nyo ng awa. Sasama ho ako kahit saan nyo gusto.
Hindi ko nga alam ngayon kung saan tayo pupunta eh.
Sir, baka pwede naman na mag-check-in muna tayo sa isang hotel tapos bukas na tayo maghanap ng apartment. Ano, sir? Huwag na kayo mahiya sa akin, no? Platonic lang tayo, hindi ko kayo type, hindi tayo talo.
Bahala na. Nay?
Tayo na, anak.
Uwi na tayo.
Paano niyo nalaman?
Ay, <laughs> eh, kasi sa tinawagan ko sila eh, kasi alam ko wala naman tayong pupuntahan, di ba?
Kuya, halika na.
Ay, naku, ipapasok ko na yung mga gamit.
Sige na, tulog na.
Ate, patawag ako naman. Ate, importante talaga to.
Sandali. Huwag kang makulit. Ikaw magtetelebabad ka na naman eh.
Ano ba kayong dalawa? Para kayong aso't pusa. Away kayo ayaw nakikita yung natutulog ng kapatid niyo.
Oh. Sige. Sige.
Sige na, oh, bunso ko, tulog na, bunso.
Ah, bye.
Istorbo, tulog na.
Oh, oh. Oy, baka makabasa kayo.
Diyos ko naman. Patigilin mo nga yung mga anak mo. Tigilin mo yung mga anak mo.
Eh, mga anak ko rin yan eh.
Ikaw natutulog mga bata. Ano ba? Hindi ba kayo? Ano ba? Tumigil kayo! Sapakin ko kayo! Hindi tuloy makatulog itong bunso ko eh. Tulog na, oh. Sige na, sige na.
Nagising ba?
Oh, hindi na. Sige na, oo.
Oy, Joanna, sino ba tinatawagan mo dyan?
Tulog na. Tulog, ang baby.
Eh, sasali po ako ulit sa Who Wants to Be a Millionaire.
Tulog na. Oh, sige na, sige na, baby. Yung batang to, hindi na nadala, oh. Maghanap na lang ng trabaho.
Oo nga.
Eh, yung anak mo mahilig sa quick money.
Eto, tandaan mo ha. Ang perang di pinaghirapan, madaling mawala.
Mali. Ang pera, natutunan ko, pag sinugal mo, madaling mawala. At saka itong ginagawa ko, hindi ito madali. Pinaghihirapan to. Talent to. Yung makakonek ka lang. Naku, kinakailangan talagang gamitan to ng matinding special skills.